four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Okay? sixteen. Medyo nakahinga lang konti dahil may edad na ako tayo. Sa paggawa po ng stairs, no? Ah, uh, ibukas na natin kasi para maliwanag. Okay? Sige, layo ko ng konti para makita yung hagdanan.
May ilaw po ata dito.
Ah, sige. Hindi, okay lang.
Okay lang.
Sa paggawa po ng stairs, no? Very important po yung uh, count, no? O yung bilang ng steps. So, sa mga Chinese po, no? Meron silang uh, feng shui, no? Pamahiin na meron silang bilang ng steps, eh, no? Ang bilang sa Chinese is good, good, bad, bad. Good, good, bad, bad. So, boss na aakyat po sila, binibilang nila kung papatak sa good or sa bad, yung huling step nyo. So, kung bumagsak ko yung uh, huling step niya sa bad, of course, bad luck sa Chinese yan. Malaking chance ay hindi ho bibilin ho yan. Dahil sa, of course, bad luck sa Chinese, eh, baka hindi pumasok ang pera. Uh, alam niyo sa Chinese, medyo importante po yung feng shui, no? Especially pag concern pera. So, kung uh, mali ho yung bilang nyo ng step, eh, malaking chance na hindi ho siya mabili or kung nagustuhan nyo may property nyo, ipauulit nila yung hagdanan or magdadagdag sila ng additional step dito po sa baba. Okay? So, ibang Chinese, kung nagustuhan yung bahay, mali yung bilang ng hagdanan, itong uh, isang wooden na uh, plank na to, maglalagay sila ng isang wooden plank dito sa baba. No? Para pagbilang mo ng uh, step, eh bumagsak po siya sa good. Okay? Pag Chinese ang buyer. Pag Pilipino naman ang buyer nyo, iba naman. Ang bilang po ng Pilipino is oro, plata, mata. Okay, saan ba nanggaling oro, plata, mata na yan? Well, uh, ano po yan eh, yung uh, kasabay ng matatanda. Okay? So pag uh, akit ng hagdanan, binibilang niya, unang step, oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Dapat ho, yung huling-huling step nyo, pag akyat nyo sa taas, no? Bumagsak sa oro kaya plata. Oro is gold, plata is silver. Mata, ibig sabihin po nun, death.
Okay? Meron akong personal experience po dyan, no? Na yung hagdanan po, no? Ng kanyang uh, townhouse na ginawa ko, binago niya ho yung step. Okay? Nung binilang ko yung step, sinabi ko sa kanya, bad luck kasi bumabagsak yung huling step niya sa mata. Well, unfortunately, no, namatay po yung may-ari nun, and yung may-ari po nun, yung kapatid ko. Okay? So, personally po, no, sinasuggest ko sa inyo, uh, pag gagawa ko kayo ng townhouse, no, dahil ang vlog ko about sa paggawa ng townhouse, uh, kailangan po, no, may bilang ho yung step, no? Uh, normally po, uh, pag sa ganitong mga two-story na townhouse, na ang uh, height po ng floor, floor to ceiling is uh, three twenty, normally sixteen steps po siya, no? Sa Chinese, babagsak siya sa good, tapos sa, sa mga Pilipino naman, bumabagsak siya ng uh, plata, silver. Okay? I-explain ko sa inyo, no? Aakyat po tayo, bibilangin natin, no? Huh? Unahin natin yung Chinese, no? Kung paano sila magbilang ng steps. Ha? Ganito po yun, ha? Okay. Good, good, bad, bad. Good, good, bad, bad. Good, good, bad, bad. Good, good, bad, bad! T J! Architect! Mali ang bilang mo! Oh my God! Mali! Okay? So, balikan muna natin. Ilang steps po ba talaga to, ha? Okay? Di ba? Balik, balik tayo sa taas. Taas naman, ha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. So, sa Chinese po, no, maaari pong dagdagan nila ng isang step dito. If ever na nagustuhan nila yung property, pero yung hagdanan po, medyo hindi po tumama sa kanilang uh, feng shui, no? So, yun po, no? Hindi naman necessarily na, ano, no? Hindi nila bilhin yung property, pero obsolete, uh, parati naman po, no? Sa Chinese feng shui, meron po silang parang uh, pangontra. Okay? So, sa ngayon po, akyat tayo ulit, bibilangin natin. Ayon naman sa Pilipino na, na ano, no? Na kasabihan or uh, feng shui, yung oro, plata, mata, alamin natin kung tama po ito sa Pilipino count ng steps. No? Okay, kaya tayo. Oro, plata, mata. Oops!
May pera agad, oh. Tignan nyo. Ano, twenty pesos, no? Good luck. Sasabihin na, maswerte itong bahay na to kasi nag, nag, uh, ano, nagkakaroon ng pera sa hagdanan. Imagine, no? Yung bahay mo, uulan din ng pera dahil nanganganak ng pera. Kukunin mo natin to, no? Okay? At uh, good luck ito sa, ano, no? <clears throat> Sa property na to. So, thank you sa mga bibili. Okay? Kunin mo natin. <clears throat> Okay? Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro! Okay, very good. Naglalaro sa oro, gold, no? So, good luck to. Okay? So, ngayon, no? Uh, pumunta ka naman dito. Andito po tayo sa may third floor. Ha? Makita ko natin, ang ganda ho ng lighting, no? Kahit wala po yung ilaw, liwanag, no? Hanggang ground floor. Kasi meron siyang mga windows na nilagay dito, no? So, ang ganda ho ng design kasi, uh, yun nga po, no? Kahit na anong oras, eh, maliwanag po yung bahay nyo, no? Hindi lang po yung makakasave sa kuryente dahil hindi nyo kailangan mag-ilaw. Uh, good luck po yan, no? Kasi sa mga buyer, once na nakita ko nilang maliwanag at maliwanag sa property na binibili nila, normally nagugustuhan agad nila. Okay? So, isa po mga i-consider nyo parati sa paggawa ng townhouse, meron kayo well uh, lighted, no? <clears throat> Para pagpasok nila, una-una, maliwalas, maliwanag, and of course, secondary na lang din yung makakasave sila doon sa mga kuryente. Okay? Labas po tayo dito. Ano meron dito? Okay? Meron po tayong uh, ano, open, no? Ng space. I believe this is for laundry, no? Okay? So, meron tayo itong ano, no? Gripo and uh, outlet, no? Of course. Doon tayo pwede maglagay ng washing machine. Okay? Meron pa siyang cover dito, roofing, no? Para protect po yung ating uh, outlet, washing machine, and of course, yung bintana ho natin, naka-double door, eh hindi po directly mabasa, no? Lalo na yung door, para uh, hindi po siya agad masira. Okay? So, ano po meron dito? Okay? So, for ventilation lang po to, no? Para po uh, pag ever na ano, no? Yung may hangin na galing sa labas, of course, mas makaka-flow po yung hangin na papunta sa loob. Okay? So, meron siyang nakatrap po dito, no? If ever na magkakaroon ng uh, ulan ng tubig, no? Magka-drop siya rito, papunta rito sa floor drain. Okay? So, balik po tayo sa kabilang ano, side na po ng room, no?
Okay. So, nilalagay naman po ng ano, no? Glass blocks, no? Para magkaroon mo ng uh, natural light, no? Doon po sa loob na po ng bathroom. Tingnan natin loob ng bathroom. Yes! Sobrang ganda. Sobrang elegante. Tingnan natin, no? So, heavy po ang interior, no? Pag sabi tayo nga well interior po siya, every square inch po, no? Ng inyo pong uh, wall, no? Ceiling, pati floor, no? Pati po yung ginamit ng mga mga toilet bowl, mga ating mga shower, no? Kasama itong counter, no? Nung lavatory, isa talagang uh, ano siya dinesign, no? Hindi ito katulad ng lavatory na nabibili sa Wilco na meron siyang para pedestal. Ito talagang dinesign yung lavatory niya. So, sabi natin na talaga ho siyang uh, pinaghirapan, no? And then, uh, of course, kompleto po siya na meron siyang dapat na exhaust, no? Para alam mo natin yung mga uh, sing, mga amoy, no? Nung ating pag gumamit yung toilet, uh, sa sako niya, palabas po doon sa bubong. And ang kagandahan nito, meron po siyang dome light. No? Cove light pala. Okay? So meron siyang parang uh, sunlight ang dating na nagbibigay po ng uh, magandang uh, ano, no? Uh, ilaw sa loob po ng inyong bathroom. Okay? So, ito ko natin, no? Uh, very elegant po lumabas, no? Yung bathroom dahil po sa kanyang heavy interior. Okay, same time, ito pong uh, ating shower area. Meron na po siyang naka-drop po dito. Okay? So, yung uh, bibili po nito, maglalagay na siya ito ng shower curtain para po yung tubig hindi na po uh, umabot doon sa ano, no? Dito sa area ng uh, uh, water closet. Okay? So, meron na siyang abang dito, ano? Para sa water heater. Okay? Ito po yung uh, dalawa pong uh, ano, no? Dito po lalagay yung attachment, no? Para ma-connect po yung water heater. Okay, maganda po siya. Bukod doon sa meron siyang rain shower, meron po po siyang hand shower, and meron siyang faucet. Okay, tingnan natin itong ano. Alright. Okay. Expensive po to. Dahil uh, ano, ano, medyo masabi ko natin magandang klaseng water closet ang ginamit ko rito. Okay, lipat po tayo ngayon sa bedroom.
Okay? Very important po, no? Pag mag-showroom po kayo ng mga ano, no? Sa inyong mga client, pagpasok po, eh, kailangan buksan nyo yung lahat ng ilaw para makita nyo yung uh, kabuuan ng inyong binibenta. No, same time, uh, of course, iba yung nakita nyo maliwanag yung ano, no? Kasi nakakadagdag ko ng uh, ganda, no, ng isang uh, room or isang area kapag meron siyang magandang bagsak ng ilaw. Okay? Pasok po tayo sa isang bedroom. Okay, no? Ito natin, okay? Ito po yung uh, ano, no? Uh, sa ating mga uh, molded door, no? Uh, hollow po siya dahil nasa loob lang tayo ng bahay. So, okay lang pong gumamit tayo ng uh, hollow door dahil sa hindi naman po ganun na uh, kaimportante ang masyadong security. Dahil ang importante sa ating uh, pintuan, yung po sa may main door at doon po sa may back door, no? Para po ever na meron papasok ng magnanakaw, eh hindi ko na basta makapasok kung solid yung mga pinto. Pero sa inside po ng inyong mga ano, no, bedroom, uh, okay na po gumamit ng ano, no, ng hollow door. Okay? Okay, buksan na natin. Wow! So, ito po yung uh, isang bedroom, no? So, makita po natin, uh, maganda ang interior, no? Hindi ko siya ordinary. Para po tayong para tayo nasa resort. Okay? So, meron tayong sliding uh, door dito. Wow! Ang lakas ng hangin. Nararamdaman mo ba yung hangin? Ano pangalan mo ulit?
Nicole po.
Ha?
Nicole po.
Nicole. Ang lamig, di ba? So, kung ikaw ang uh, bibili, Nicole, magugustuhan mo ba itong uh, kwarto na to?
Yes po.
Bakit?
Mm, press, eh, presko po.
Presko and
Maganda po yung design.
ganda yung design, di ba?
Yung ko.
Okay. So, pag nag-asawa ka, eh, sabi ka, bibili ng townhouse, ha? Okay?
Sige po.
So, lalabas ka sa balcony, no? Kita may balcony siya dito. Okay, modern design, no? Glass po siya. And then, uh, meron po siyang uh, tubular na cover dito for design. Okay. So, dapat po ang gagamitin yung glass dito, yung mga tempered glass, no? So, if ever na mabasag po siya, no? Uh, hindi po siya makakasugat. Okay, very important po, no? Dapat tempered. Okay? Tingnan niyo po ito, nakalagay. Okay, ito yung pangalan ng manufacturer, Stanza, and nakalagay po doon, tempered, no? Meaning, pag nabasag po siya, safe po siya.
Okay? Safe po siya in sense na hindi kayo susugatan pag nandito ko sa taas. Pero syempre, kung bumagsak yung salamin from third floor to ground floor, andun ka sa ground floor, eh, hindi pa naman actually totally safe, no? Dahil pag bumagsak sa ulo natin, syempre, kahit sabihin nyo, uh, naglaglag ko kayo ng sampung piso from third floor, eh, malaking chance na magkaroon kayo ng uh, sugat, no, sa ulo. Okay? So, very important pa po, no? Pag nandito tayo sa, ano, sa pag-decide, no? Pag uh, bibili kayo, magbebenta ng townhouse, yung neighborhood. Okay? So, titignan natin yung view dito, ano makikita natin, no? So, makita natin ito yung uh, almost bago pa na building. Pero uh, medyo old house. And uh, of course, maganda makita natin yung sky. No? So, open mo siya dito, kaya yung air, no, uh, freely uh, nakakapasok po dito. So, dapat ma-feel nyo, no? Kung uh, pag nasa balcony kayo, masarap magtambay dito. Okay, normally mga Pilipino, mga mahilig sa chismis yan eh, mga marites, no? So, ito yung area kung saan kayo pwede mag-chismisan, no? And at the same time, pwede kayo ditong normally nag-i-smoke sila kung naninigarilyo po yung nakatira po sa kwarto na to. Okay? So, maganda rin magmuni-muni dito. And uh, of course, coffee, coffee, snack, magbasa ng uh, dyaryo. So, ito po yung place na kung saan po kayo normally nagre-relax, no, sa balcony. So, very important po, no? Kung lahat po ng gagawin yung townhouse, magbebenta ng plano kayo magbenta ng townhouse, lagyan nyo ng balcony. Okay? Kasi kung wala pong balcony yung binibenta nyo, eh, hindi mo natin matawag ng townhouse, no? Baka tawag yung apartment lang yun. Okay? Pag sabi townhouse, okay, keep in mind, no? Nakasama sa sa design, yung balcony. Okay? So, bababa po tayo, no? Tignan natin yung uh, master bedroom tsaka isang other bedroom po. Let's go! Okay, Nicole, pasok! Okay. So, pakita ko natin yung cabinets. Okay. No? So, dito, gumamit po tayo ng mga tinatawag ko natin na ano, no? Laminated doors. Okay? So, mukha siya elegante. Importante, oh, pagka umorder po kayo ng laminated doors, ah, uh, uh, sa may factory na.
Dati po kasi, bumibili kami ng board lang, tapos kami na mismo yung nagpuputol-putol using yung lagare o yung circular saw, eh dinidikit po namin yung mga edge band, no, manually, using po ng rugby. Pero kung gusto niyo mas quality ho yung inyong uh, mga doors, no, itong mga cabinet doors, pwede kayo umorder, pwede po kayo umorder sa World Class, no, laminate, no? Meron po silang uh, factory, no? Where ibibigay nyo lang po yung measurement po ng mga doors. Tapos, sila na po ang bahala maglagay nitong edge band. Okay? So, machine po yung nagkakabit ng edge band, no? Machine po yung uh, gumagawa ng didikit po nito. Kaya, matibay po yung dikit, no? Kasi dati po, yung ginawa ko namin na didikit ng rugby, natatanggal po kasi yung ano eh, yung edge band pagtagal, no? Pag nag-dry na ng todo yung rugby. So, I recommend po, no? Uh, isa po supplier po natin ng World Class Laminate. Uh, makita nyo sa Google, pag in-search nyo, no? Meron silang uh, napakagaling, no? Na proseso paggawa nitong mga kitchen cabinet doors o mga laminated doors. Okay? Okay, so close yung pinto. Ito po ha, slow motion. Oh, kailangan ng konting bukas dito, tulak. Okay? So normally po, no, nakita nyo, meron kasi mga buyer, gusto nila, yung lapat na lapat, no? Para po hindi po makapasok ng alikabok. But of course, syempre, pag sasara nyo nga lang, kailangan sabay. No? Hindi siya pwede uh, hindi sabay kasi hindi po siya sasara. Okay? So yung panggawa po natin, meron siyang uh, space, no? Medyo parang may na ganyan, para hindi naman natin kailangan pang uh, isara sila na sabay. Okay? So meron po siyang decorative na accent po dito sa kanyang cabinet. Okay, meron po siyang ano, no? Ginawa rin ng uh, architect po natin. May nilagay siya agad na cove light, no? So parang ang feeling po natin, eh, alam mo natin para lang tayong uh, nasa outdoor, meron tayong parang dating ng natural light, no? Okay? And very important po, no? Huwag niyo kakalimutan. Para ito may merong uh, ano, no? Abang, no? Provision for aircon with outlet. Okay? So ito po yung pang window type. Abang na siya para if ever na yung buyer nyo, gusto mo ng window type na aircon, ay uh, hindi na niya kailangan magbutas pa. Okay? So sa mga ibang project po natin, ginagawa natin, sarado po yan. Uh, yun nga po, obligado silang bumili ng split type aircon. Okay? Medyo may kamahalan na konti split type, no? Compare dito sa window type. But uh, Yun nga po, uh, mas quiet naman kasi yung ano po, ano, split type. Kaya pag natutulog po kayo, medyo mas tahimik po siya. Okay? So kung meron kayong uh, extra cash, no? I recommend, uh, takpan na lang i-shelf ito ng plywood. And then, maglagay na lang po kayo ng ano, split type aircon. Yes. Kasi po, sa experience ko po, no? Yung, alam niyo, pag medyo tumatanda kayo, no? Pag yung magdamag kayong may naririnig na sound, no? From aircon, medyo parang nakakabingi. So, pag nakakabingi, no, magdamag kasi kayo nakikinig ng sounds ng aircon, lalo pag medyo naluma na siya, medyo nababawasan yung pandinig natin. Okay? So, of course, decision na po ng buyer yun, no? Kung maglalagay siya ng window type or split type.